Ah, buksan natin mga friends. Welcome to my channel. A beautiful Sunday sa inyo mga friends. Nandito ako ngayon sa bayan ng San Jacinto, dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Bali kakatapos ko lang nagsimba at naisipan kong bumili nung tinatawag nilang ginataang ube bilo-bilo o kineler kung tawagin namin sa wikang Pangasinan. May nagbebenta dito sa nasabing bayan. Tara, samahan niyo akong bumili mga friends.
Take out.
O ayan mga friends, bumili ako ng isa. Tara, uwi na tayo at tikman ko sa bahay. O mga friends, nandito na ako sa aming bahay. Ito, yung nabili kong ginataang ube, bilo-bilo. Bali thirty-five pesos ang isa. So pag bibili kayo ng tatlo, isang daan. Tikman nga natin ito mga friends kung masarap kaya to. May kasama ng disposable spoon. Ito po oh. Siya nga pala, ang mga main ingredients nito ay coconut milk, mga glutinous rice ball, mga kamote, mga saging na saba, mga sago, at kung minsan ay nilalagyan din nila ng mga butil ng mais o kaya mga langka. Kulay violet kasi nilalagyan nila ng ube condensed milk. Ah, buksan natin mga friends. Ayan.
Ginataang ube bilo-bilo.
Masarap kaya to? Ito po. Mm. Kuha pa ako. Mm. Mm. Okay mga friends, masarap nga. Kaya subukan niyo bumili nito. So ganoon na lang po mga friends. Bali, pinakita ko lang itong nabili ko
Ginataang ube bilo-bilo.
Kaya ng dati, ay huwag niyong kalimutang paki-like at paki-subscribe itong aking channel. Paki-share nyo na rin po. At paki-hit yung notification bell para updated kayo sa parating ko pang mga panibagong vlogs. Saka ano pala mga friends, huwag nyo din kalimutang paki-follow yung aking Facebook page, the same channel. Okay? Magkita-kits ulit tayo sa next vlog ko. Tandaan nyo, love ko kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye!